Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Magandang gabi mga kapuntos, at sa hapon na ito ang aking itatampok sa inyong video. Ito ay patungkol doon sa isang Muslim na nag-comment sa ating live sa Punto por Punto YouTube channel natin, kung saan ito ay may kinalaman kay Mama Mary. Kung tama ba daw ang ating katuruan na si Mama Mary ay nagdadalang Diyos? Kasi alam niya kasi, sa pagkakaalam lang niya, si Mama Mary ay nagdadalang tao. Pero tayo mga Katoliko kasi tayo natuturo na si Mama Mary ay the Mother of God. So, tama ba daw ang katuruan na si Mama Mary ay nagdadalang Diyos? So, yan ang ating tampok na i-review na video na ito sa hapong ito o sa gabing ito. Naway panoorin po ninyo kung paano ito sagutin ng punto por punto. Okay, so move na tayo ngayon sa ating tanungan. Wala pa nag-raise hand, so mabibigyan muna ako ng kasagutan dito. Galing ito kay Hamza Abdul Aziz. Oh, you know, no? So, good evening kay Hamza Abdul Aziz sa iyong panonood sa programa Punto por Punto. Yung aking WhatsApp number ha, nasa screen natin sa mga sulpot dyan na gustong makipagsubukan. Simple lang ang gawin ninyo. Mag-download lang kayo ng WhatsApp, register niyo yung email ad ninyo at tawagan niyo ko sa number na yan. Pag ginawa niyo yan, makakapasok kayo rito para makipagtalakayan. Okay? So, atin lang basahin mo na itong mga comment ni Hamza Abdul Aziz. Okay, sabi niya dito sa comment niya, wait lang ha. Dito sa comment niya na si Jesus, si Maria ay nagdadalang Diyos. Tandaan niyo, ito ay Muslim. So, mukha yata mayroon siyang ibig puntiryahin dito na siguro para sa kanya maling aral natin ito, na si Maria daw ay nagdadalang Diyos.
Tama yon. Kaya nga Theotokos. <laughs> Kaya nga Theotokos. Biblical ba yung katuruan na yan na Santa Maria ay may dala-dalang Diyos? Yes, yan ay mababasa natin, ating basahin sa atin muna basahin muna sa Isaias, no? At aklat ng Isaias 7:14. Ito po sinasabi. Yan. Ang sabi ganito, dahil dito si Yahweh mismo ang magbibigay sa inyo ng palatandaan. Maglilihi ang isang dalaga at magsisilang ng isang sanggol na lalaki at tatawagin sa pangalang Emmanuel. So meron ng hula. Kailan ba nangyari ang katuparan ito? Ating basahin naman dito sa Juan 1:1. O, ang sabi naman sa Juan 1:1 ay ganito. Nang pasimula siya ang Verbo, at ang Verbo ay sumasa Diyos, at ang Verbo ay Diyos. 14. Sabi, at nagkatawang tao ang Verbo at tumahan sa gitna natin. So meron tayong batayan. No, tama talaga yung ating katuruan. Number 2, sabi niya, ang Diyos ay mula sa sinapupunan ng isang babae. Wala kaming turong ganyan, na ang Diyos ay nagmula sa sinapupunan ng babae. Ang turo namin, incarnation. Ano incarnation? Yung Diyos na kasama ng Ama bago palikhain ng mundo ay pumasok sa sinapupunan ni Santa Maria para magkaroon ng katawang tao. Talata, talata. O, ito. Kuha tayo talata. Ang talata kukunin natin ngayon is Hebreo 7, oh, Hebreo 10, 5 hanggang 7. Ito sabi, dahil dyan, nang si Kristo'y naparito sa daigdig, sinabi niya sa Diyos ang mga pangalay, pati mga handog at ang mga hayop na handang sunugin, hindi mo na ibig sa dambana dalhin. Hindi mo kinalugdan ang mga handog na sinusunog at ang mga handog upang pawiin ng kasalanan. Kaya't inihanda mo ang aking katawan upang maging handog. So napakaliwanag pa rin dito na talagang meron talatang kaakibat. O, yung ano pa yung mga sinabi niya? Number 3, ang magulang ni Maria ay may apo ng Diyos. Hindi maintindihan ng kanyang Tagalog dito. Sabi, ang magulang ni Maria ay may apo ng Diyos. Ang magulang ni Maria ay may apo ng Diyos. Mukhang yatang mahirap unawain yon. Pero kung sabihin niya, ang magulang ni Maria ay may apo na Diyos, ang sagot, yes. Dahil ang Diyos mismo nagkatawang tao. Pang-apat, ang Diyos ay kinakarga sa duyan. Yes, tama pa rin yon. Dahil nagkatawang tao nga.
Panglima, ang Diyos ay pinapadede ni Maria. Yes, tama pa rin yun. Bakit? Nagkatawang tao nga. O, pang-anim, mga kamag-anak ni Maria ay may kamag-anak na Diyos. Yes, dahil nagkatawang tao siya sa lahi nila. O, saan naman natin na mababasa yan? Yan naman ay nasa Roma 9:5. Ito sabi sa Roma 9:5. Sa kanila rin nagmula ang mga patriarka at tungkol sa kanyang pagiging tao, si Kristo ay nagmula sa kanilang lahi. Ang kataas-taasang Diyos ay purihin magpakailanman. O, sa, ano, ito naman sa ang dating Biblia, nasa kanila, sa mga kamag-anak nila Maria at ni San Jose, no? At sa kanila mula ang Kristo ayon sa laman na siyang lalo sa lahat, Diyos na mula maluwalhati magpakailanman. So napakaliwanag talaga. Meron talagang batayan, ano? Meron pa siya, pangpito. Si Santiago ay may kapatid na Diyos. Ito ang sagot. Walang kapatid na Diyos si Santiago. Alam niyo kung bakit? Yung Santiago tinutukoy sa binabasa niyong talata, anak yan ni Maria na asawa ni Alfeo. Hindi asawa ni Jose. Yung Santiago na sinasabi niyong kapatid ni Jesus, yun ay anak ni Maria na asawa ni Alfeo. Hindi Maria na asawa ni Jose. Iba yon. Kaya walang kapatid si Santiago na Diyos. Tingnan nyo ha. Bakit? Hindi kailanman pumasok ang Diyos anak sa sinapupunan ng asawa ni Alfeo. Next naman, pangwalo, ang Diyos ay tinukso ng dyablo. Yes, ayon sa nakasulat at bilang halimbawa na kung kinaya ni Kristo ang tukso, na napaglabanan niya ang tukso, means kaya rin natin. Pangsyam, mga taga-Bethlehem ay may kapitbahay na Diyos. Yes, dahil nasa lahi nila isinilang ang katawang tao ni Kristo. Balikan ko ang pagbasa sa sinasabi sa Roma 9:5, nasa kanila ang mga magulang at sa kanila mula ang Kristo ayon sa laman, na siyang lalo sa lahat, Diyos na maluwalhati magpakailanman siya nawa. O, di. Talagang merong batayan ang ating aral, ano? O, tuloy pa din yung kanyang ano. Pangsampu, sabi niya, mga Hudiyo ay may kababayan na Diyos. Ang sagot, yes. Dahil nasa lahi nga nila, isinilang ang katawang tao ni Kristo. Tapos may binanggit siya, Mateo 15:9. Ay, mali ka na naman dyan.
Bakit? Ang tinutukoy sa Mateo 15:9, yung mga suwail ng mga Israelita na instead na tulungan ng kanilang mga magulang, sasabihin nila, hindi kita tulungan nanay, tatay, kasi yung pera na itutulong ko sa inyo, ibinigay ko na doon sa templo. Sila ang tinutukoy sa Mateo 15:9 at hindi sila ang kapatid ni Kristo. Sabi ni Kristo, sino ba ang aking ina at mga kapatid? Yaong sumusunod sa kalooban ng aking ama ang siyang aking ina at mga kapatid. So itong gumagawa nito, hindi niya ito kapatid. Okay? Ayan po, so yan po ang ating kasagutan sa naturang katanungan, no? Doon sa isang nag-comment na tingin ko Muslim yun. Okay, punta na po tayo ngayon sa ating tanungan portion.
Straight to the point. Live on the spot. On the spot.
Okay, sabi to ni Aaron, hello, tanong ko lang po. May nagsabi po sa akin na kung Diyos daw po si Jesus, bakit daw po nananalangin siya? Ano po kaya ang magandang sagot sa tanong na ito? Thank you po. Okay, talagang Diyos ang Panginoong Hesu Kristo. At ang kanyang pagpunta sa mundo ay isang misyon na kailangan niyang gawin. At dahil kailangan niyang gawin, siya ay nagkatawang tao. At sa kanyang pagkakatawang tao, hinubad niya ang kanyang pagkapantay sa Diyos, sa kanyang Ama. Diyos siya, pantay siya ng Ama, pero kailangan niyang hubarin nito dahil kailangan niyang gawin ng misyon na sa kanyang inatas ng kanyang Ama. No? Inatas ng kanyang Ama. Kaya hinubad niya ang kanyang pagkapantay sa Diyos o sa kanyang Ama. Basahin natin yan nasa Filipos 2. Ganito ang ating mababasa. Naway magkaroon kayo ng kaisipan na tulad ng kay Kristo Jesus. Kahit taglay niya ang kalikasan ng Diyos, hindi niya ipinagpilitang manatiling kapantay ng Diyos. Tingnan niyo ha, tingnan niyo ha. Taglay niya ang kalikasan ng Diyos. Taglay niya ang kalikasan ng Diyos. Hindi niya ipinagpilitang manatiling kapantay ng Diyos. Buti pa ang ating Panginoong Jesucristo, may panahon na kanyang hinubad ang kanyang pagkapantay sa kanyang Ama na Diyos, no? Hinubad niya ito. At sa halip, kusa niyang binitawan ang pagiging kapantay ng Diyos. Binitawan niya. Pero marami sa mga tao ngayon, sa halip na magpakababa, eh tila yata nagpapakataas.
No? Okay? So, dito, binitawan niya ang kanyang pagiging kapantay ng Diyos at namuhay na isang alipin. Pinanganak siya bilang tao at nang siya'y maging tao, nagpakumbaba siya at naging masunurin hanggang kamatayan, maging ito man ay kamatayan sa krus. So ito ang ating kasagutan doon sa kanyang katanungan kung paano daw sagutin ng tama ang katanungan na yon, na kung Diyos si Kristo, eh bakit siya nananalangin sa Diyos? Okay? Nananalangin siya kasi nung panahon siya nagkatawang tao, binitawan niya ang kanyang pagkapantay sa Diyos. At siya ay nasa misyon. Nararamdaman niya ang nararamdaman ng isang tao. Nakaramdam din siya ng konting pagkabahala. Kaya sabi niya sa Panginoon, sa kanyang ama, na patibayin siya. Patibayin. Kung ating pag-aaralan ng ang background history noon, siya ay napapaluhan ng dugo sa sobrang pagkabahala na darating na ang araw na siya ay ipipersecute. Hindi maganda yon, hindi madali sa isang ordinaryong tao na dumaan sa ganong uri ng persecution, pero kailangan niyang pagdaanan dahil siyang itinakdang Mesiyas na siyang magdadanas ng sinasabi sa propesiya. Okay, move naman tayo sa next question.
Straight to the point. Live.
Bro, ingon sa SDA, pagsulod ni Constantine sa church, gikontrol niya ang simbahan. Og ang Domingo, si Constantine daw ang nagpili, dili ang early Christian. Tinuod ba na, bro? Sayop, perting sayupa. Okay. So, hawak ko ang libro The Ten Commandments. No? Matod pa diha, ayon pa diyan sa naturang is siya daw ang nagpili. Tingnan natin kung siya bang nagpili. Dito yata yun sa page 84 eh. Yan, page 84. Ano ang sinasabi dito? Emperor Constantine. In 321 AD, Constantine the Great, the first Roman emperor to convert to Christianity, proclaimed Sunday as a legal holiday throughout the Roman Empire in line with the teaching of the church. Sabi dito, in line with the teaching of the church. Pag sinabing in line, sa Bisaya pa, gipasubay sa panudlo sa iglesia. Gipasubay. Pag ingog gipasubay, naulahe.
Unang nanudlo ang iglesia bago siya nag-proclaim. Unang nagturo ang simbahan bago siya nag-proclaim. Kaya nga ginamit yung terminong in line. In line with the teaching of the church, kasi may teaching na ang church bago pa siya nag-proclaim. So hindi totoo yung sinasabi sa iyo na si Constantine ang nagpili at hindi ang early Christian. Okay? Kaya pag ikaw nanood ng punto por punto, lahat ng kanilang panloloko, bistado.
Straight to the point.
Kaya move naman tayo ngayon sa next na tanong.
Straight to the point. Live.
Ito naman tayo ngayon kay Jennifer Molarto. Sabi niya, Padre Darwin, I am confused if it is against Catholic ang cremation. Please enlighten my mind. Okay. Maraming beses na yan pinaliwanag ni Brother Wendell sa live natin na kung meron namang valid reason, okay naman yung cremation kung merong valid reason. Pero kung wala namang valid reason, huwag nyo na lang ipa-cremate. No? Huwag nyo na lang ipa-cremate kung wala namang valid reason. Pero kung may valid reason, hinihingi na pagkakataon, okay lang naman i-cremate. At pinapayagan po ng simbahan yan. Maraming beses na yan, sinabi ni Brother Wendell, wait lang ha. Eh, try natin kaya i-search natin, wait lang sa ating tinan sa YouTube channel ng Punto por Punto. Wait lang muna ha, tinan natin ha. Okay, ito tayo sa cremation. Cremation. Cremate. Wait lang ha. Kaya cremate, baka sa word na cremate lalabas. Na-topic na yun ni ano eh, ni Brother Wendell dati, mukha yatang nawala rito. So, basta na-topic na Brother Wendell yun. Hey, you finish all of it! How did you left divine? How many you left divine? Enough na. Enough na. That's the last. Okay, yun po ang ating sagot doon sa tanong ni Jennifer Molarto.
Straight to the point. Live.
Okay, pang-apat at last na tanong natin sasagutin kay Muslim Tunay Kaligtasan, no? Sabi niya, ayan, kung Diyos si Kristo, bakit pa siya sumasamba at fell down on his face sa Diyos Ama niya? Yun lang ang sagot doon. Yung sagot ko doon sa unang tanong ni Aaron, yun ang sagot ko ngayon kay Muslim Tunay Kaligtasan.
Nung siya ay nagkatawang tao, nag-anyong alipin siya, kanyang binitawan ang kanyang pagkapantay sa Diyos at siya ay naging masunurin hanggang sa kanyang kamatayan doon sa krus. So siya ay naging masunurin. Kaya siya sumamba sa kanyang ama at fell down on his knees, fell down on his face sa Diyos Ama niya. Yon ang reason. Kaya kung ikaw ay nagpapakababa, ikaw ay sasamba. Pero kung ikaw ay magpapakamataas, hindi mo yan gagawin sa harap ng ating Panginoong Jesucristo. Okay, so maraming salamat po at yun po ang ating tampok na video ngayong gabing ito. Nawa ay unawaan niyo po at na-enjoy po kayo sa ating munting episode na ito dito lamang sa Punto por Punto. Okay? So abangan po ninyo ha, November 4 and November 9, may katalakayan si Brother John Ray. November 4 si Eric Villanueva yata kadebate niya. Ewan ko lang sa 9 kung sino yung makalaban niya sa 9. Pero sa 4 si Eric Villanueva, yung aking nakadebate ng mga nakaraang mga linggo. Okay? So, kita-kits po tayo ulit bukas dito lamang sa Punto por Punto. Maraming salamat po and bye-bye.